Because I got zero friends.
Awan sapin na. Dito kami sa ano, gitna ng highway. Doon sa kabila. Ayan. Pupunta po kami sa ano, TK Maxx. Pero pupunta muna kami sa ano, sa home base. Alright. London Bridge. 141. Ay, nagdiretso talaga man yung Wood Green na niya. 141 gaya. Arena, store closing. Tingnan natin kung may mabibili dyan. Store closing na, oh. Ha? Tamang kitaan, madapil ako da. Da. Ay, dito sa lang. Kaya mo may. Right. Dito po tayo sa ano, Costa. Yan. Okay, naka-red po yung mandar ko. Bumili ako ng kalahating ano, na ano, jacket saka ano, yung 165, naging 30 lang. Sa binili ko na lang, reserve ko ito para malamig. Alright. Pauwi na rin po kami mamaya. Kita-kita na lang po tayo mamaya sa park. Pauwi na po tayo. Bankrupt na rin po to. Kaya sale, sale, sale na. Wala na pong mabibili. May nauna na. Ayan. Hintay namin yung 1 minute. 1 minute daw yung sasakyan namin. Ayan. Tapos dito. Dito po lahat. Sa ano, park na pinupuntahan natin. Ayan, dito po tayo ngayon. Karating lang po namin. Ayan. Wala si ano, yung mga Pilipino Dito na ano. Alright. So mag green tea muna tayo bago uwi. Sunday po ngayon. Dito kami sa bus stop. Dito ngayon yung ano, araw ng kaguluhan ng buhay, pagdidit namin. Dahil hindi po <clears throat> kami nakalabas nung Valentine's Day. So maglilibre po si Commander ngayon sa Eat All You Can. Woohoo! Hindi na ako nang umagahan, mga kaibigan. Para lang kumain doon. At yan yung bus namin na Jewish. 141. Malamig. 5 degrees pero malamig siya. Yan. Alright. Ito po ngayon ang nangyari sa mundo ko. Kakilala ko nung ano ah. <laughs> Nalak ko man sigarilyo nga Winston. Tagkutin dyan lakay. Kanay na nga pa po. Dito na po kami sa ano, shopping mall. Ayan. Max. Thank you, Max. Thank you, Max. Pero kami, pupunta kami sa ano, Eat All You Can. Doon nga kami magdidit ni Commander. Ayan na. Oh. <laughs> Valentine's Day. So, mga shopping dito, mga ano, sale, sale, sale na, sale. Spring savings. Yan po yung Primark, oh. Ayan, ganda nito. Versace. Naglaka magaramid ti kwa, designer nga bado. Kumatang kami ng ina nga bado sa kami pa-print lang. Versace, kunam lang nga mabalina, nagita niya. Awan. Kaya naglaing ti tao nga kwa, nga tularan. Alright. Dito na po kami. Sa katotohanan, kung may upuan. Sana meron. Kasi alas 12 ang ano. Uy! Alright. Awan pila.
Ah, okay. <clears throat> Yun po yung ano, yung Ito Yukan.
Po, papasok na po tayo dyan sa Cineworld. Diyan po yung Global.
Alright.
Kainan. So,
Baka yung pangina naman, Cineworld. Ito pala yung Cineworld, ah. Yan po yung Global, oh. Yan. Okay. Bawal po mag-film dyan. So, pasok muna tayo. Alright.
Na?
Very lovely. Ang nakuhanan namin. Dito na po kami sa ano, kainan, yung mga pagkain nila. So, ito naman po yung napili kong pagkain. Ang grill. So, kain muna tayo.
Ayan, tapos na.
Second. Second. Second plate.
Yan, may dalawang plato na po tayo. Yan, oh. <laughs> Makakatatlo tayo siguro. And then that's it. Mag-dessert na lang po tayo. Ayan. Tumang balko na kita. Pangatlo. Pangatlo natin. Puros vegetarian naman ngayon. Meron tayong sibuyas na pula. Yung patigas daw na. So, inyawid naman. Ito. Ha? <laughs> Nakita mo yung balko na.
Ay, di mo
May balak po kaming magsupot ng sweet. <laughs> Ayan, hindi ako rin saratan eh. Matarin. Ha? Yung sweet. Ano ba? Kaya mo na. Okay, patapos na po kami. Three plates lang talaga ang limit ko. Saka kaunti-kaunti lang ang laman, hindi kagaya noon na ano, full, full, full. Pero ngayon wala na. Alright, hinintay ko si Eugene na kumuha po ng dessert bago kami uwi. Sa pasyal. Ayan na. Ayan na.
Mala kan to pay tissue, ah. Yaw, kutsara gaya mo.
<laughs> Alam mo na t-shirt na nga may isa. Alright, ito na po yung dessert niya. Kukuha pa rin ako. Okay.
Lagi kargada ket Castelo.
Ah?
Mangga.
Oh, dessert. Dessert po. Yan. Bago tayo uwi. Ang dami na naming naibalot.
Tingnan mo. Sabi ko, Castelo.
Kain muna tayo. Yan, nag-umpisa na naman magbabalot.
Hindi, Castelo lang.
Madami na tao. Ayan, ayan. Tapos, Kakaiyak nga pag <clears throat> naisip mo yung ano, klaseng buhay mo noon. Ayan, natikman ko na lahat. Kaya pag uwi ko, balik talbos, kamote, ampalaya, everything.
Polo.
Tapos na po yung part-time na isang araw. Bali, dalawang araw pala. <coughs> Alright.
Saan ka man Marso?
Pwede Valentine's Day pa ng Marso.
Paano? Sakto maglibot.
Ano? Urayem lang daw kasi ulit. Sila maglilibre sa susunod. Okay, let's go. Tapos na po kami sa ano, Max. Ayan, sa likod namin. So, pupunta po kami sa ano, Filipino shop. Dito kami sa escalator. Escalator. Ayan po si Eugene. Ayan. Alright.
Pauwi na po tayo. Lamig. Malamig pa rin. Kokoro. Ayan. Ang ganda ng pangalan nun, Kokoro. Right. Kentucky Fried Chicken. Hindi namin pinapansin yan dito. Nagsawa na kami. Kamahal-mahal. Oh, may ano sila. 14.95, ay 99, no? 15.
Yung bucket.
Bakit? With chips. Wala pang drinks yun. Putang ina, mga sigarilyo na yun. Huh. Ah. Okay. Huh. Itong masarap. Griggs. Yan. Daming Pilipino na nakita namin doon. Yung mga iba napangiti, yung mga iba hindi. Yung mga mayayaman, hindi nangingiti. Ay, hindi nga pala. Yung mga parehas na nagkukudkod ng kubita, hindi namamansin. Pero yung may kaya na mga Pilipino dito, yun, namamansin sila. Ang hirap ng sitwasyon na gano'n. Pero okay lang, hindi naman kami nagpapapansin. Masaya sanang nakikita-kita kayo na magkakabayan, di ba? Ay, wala eh. Alright. Whew. Pauwi na po kami. Dito na tayo, ano, sakay o doon sa Bandaraw. Oh, maraming tao dyan. Maraming may edad na kagaya. Oh, namutok. <laughs> Naglabasi mga karod. <laughs> Nalabasi.
Alright. Ano to? Morrison. Daming bigas. Ganda. Pasukin na natin minsan yan. Okay ah. Ha? Tagal na kami na naman dito. Camera ta. Tingin ito ni Tatang eh. Tita. 1 for 1. Ay. Ito, pili. Alright. Ito wala pa. Lakas na ng boses tan. Ano ba si Tatan eh, tatay mo? Hindi, masyado na. Masyado. Kaya naman lang yung mga yan. Awan ti traffic discipline da. Yan, okay. Green. Yan ang tunay na magtawid sa ano. Tatan yun ako ah. Sige. Ni, wala na, nabutan tan. Alright. Ayun. Okay, yan na yung gold. Gold building. 114. Yan po yung Hollywood. Alright. Oh, tawid po kami dito para mas maganda po dito. Bus stop dito. Walang tao. Okay, mamaya po. Woo! Okay. Andito na po kami sa amin. Kararating lang ni Eugene sa kabin niya. Ayan. Pauwi na po kami sa amin. <clears throat> Mga teritoryo ng mga Turkish. Ang area namin. Saka lahat po ng makikita nyo dito, mga Turkish restaurant. Alright.